Sa Aking Mga Kabata. Kapag ang baya'y sadyang umiibig, sa kanyang salita kalooban ng langit, sanlang kalayaan nasa ring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayo't mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad ng inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin, ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigla, ang lunday na lawa noong dakong una.